Welcome to Stellar Network. Ako si Angelo, ang inyong bagong host. Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na. Bingo NA! It's Showtime muling manganganib na masuspende. Muling nabalot ng kontrobersya ang noontime show na It's Showtime matapos ang isang segment na naging sentro ng pambabatikos at mga reklamo mula sa publiko. Nitong Setyembre 3, sa Kalokalike segment ng programa, isang kalahok na nagngangalang Jion Cyrus ang tumanghal bilang ang SB19 member na si Stell. Bagamat nagpakitang gilas si Jion sa kanyang performance, nagdulot ito ng hindi inaasahang reaksyon mula sa mga manonood at netizens. Sa halip na purihin at hangaan, siya ay nakatanggap ng matinding pambabatikos na nag-iwan ng malalim na pagkasugat sa kanyang damdamin. Ang Kalokalike segment ng It's Showtime ay dinisenyo upang bigyan ng pagkakataon ang mga kalahok na gayahin ang kanilang mga iniidolo. Subalit sa pagkakataong ito, ang layunin ng pagpapasaya ay tila nauwi sa negatibong reaksyon, kung saan ang itsura at kilos ni Jion ay naging pangunahing paksa ng mga mapanirang komento. Ang mga ganitong pangyayari ay nagbigay daan upang muling pag-usapan kung ang show ay nararapat bang masuspinde o mapatawan ng sanction. Bukod pa rito, ang Unkabogable star na si Vice Ganda ay muli ring nasangkot sa kontrobersya dahil sa kanyang mapanghamong biro na tila tumutukoy sa Movie and Television Review and Classification Board, MTRCB. Ang mga pahayag na ito ni Vice Ganda ay nagbigay daan sa mga spekulasyon na maaaring mapatawan ng sanksyon o suspensyon ang programa. Hindi na bago para sa It's Showtime ang mga ganitong issue dahil ilang beses na rin itong nasuspinde noon dahil sa mga sensitibong segment at biro na hindi umano naayon sa pamantayan ng MTRCB. Sa gitna ng lahat ng ito, ang MTRCB ay nagpahayag na patuloy nilang isasaalang-alang ang mga reklamo ng publiko at isasagawa ang kinakailangang hakbang upang mapanatili ang kalidad ng mga programang napapanood sa telebisyon. Isa sa mga kontrobersyal na proyekto na kasalukuyang nakarating sa MTRCB ay ang Todo Na To, isang proyekto ni Rufa Mae Quinto na agad tinanggihan ng ahensya at tinaguriang may X-rating na nangangahulugang hindi ito angkop para sa pangkalahatang manonood. Ang naturang klasifikasyon ay muling nagpalala ng tensyon ukol sa regulasyon ng mga programa sa telebisyon at ngayon, ang It's Showtime ay tila nasa bingit muli ng isang posibleng suspensyon. Matatandaan na noong mga nakaraang taon, ilang beses nang nasangkot ang show sa mga isyong katulad nito, kabilang ang kontrobersyal na segment noong 2015 kung saan sila ay napatawan ng sanksyon ng MTRCB. Sa kabila ng lahat ng mga usaping ito, patuloy pa rin ang mainit na suporta ng mga fans ng programa.
Hindi maikakaila ang katanyagan ng It's Showtime at ang pagbibigay saya nito sa mga manonood sa loob ng mahigit isang dekada. Maraming taga-suporta ng programa ang umaasa na hindi ito tuluyang masasailalim sa suspensyon at magpapatuloy sa kanilang pagbibigay ng entertainment sa masa. Ang tanong ngayon, mapapanatili ba ng It's Showtime ang kanilang airtime o tuluyan na silang masasampahan ng sanksyon ng MTRCB? Ang mga tagahanga ay patuloy na umaasa na magkakaroon ng patas na resolusyon, ngunit sa ngayon, nananatili itong isang mainit na usapin sa industriya ng telebisyon. Ang mga ganitong insidente ay nagpapaalala sa mga tagapag-produce ng palabas na higit na kinakailangang maging maingat sa kanilang mga ipinapakitang content. Sa paglipas ng panahon, ang industriya ng telebisyon ay patuloy na hinuhubog ng mga patakaran at regulasyon, at ang It's Showtime ay isang patunay na sa kabila ng kanilang kasikatan, kailangan pa rin nilang sumunod sa mga alituntunin upang maiwasan ang mas malalaking issue sa hinaharap. Linggo NA. It's Showtime muling manganganib na masuspende. Muling nabalot ng kontrobersya ang noontime show na It's Showtime matapos ang isang segment na naging sentro ng pambabatikos at mga reklamo mula sa publiko. Nitong Setyembre 3, sa Kalokalike segment ng programa, isang kalahok na nagngangalang Jion Cyrus ang tumanghal bilang ang SB19 member na si Stell. Bagamat nagpakitang gilas si Jion sa kanyang performance, nagdulot ito ng hindi inaasahang reaksyon mula sa mga manonood at netizens. Sa halip na purihin at hangaan, siya ay nakatanggap ng matinding pambabatikos na nag-iwan ng malalim na pagkasugat sa kanyang damdamin. Ang Kalokalike segment ng It's Showtime ay dinisenyo upang bigyan ng pagkakataon ang mga kalahok na gayahin ang kanilang mga iniidolo. Subalit sa pagkakataong ito, ang layunin ng pagpapasaya ay tila nauwi sa negatibong reaksyon, kung saan ang itsura at kilos ni Jion ay naging pangunahing paksa ng mga mapanirang komento. Ang mga ganitong pangyayari ay nagbigay daan upang muling pag-usapan kung ang show ay nararapat bang masuspinde o mapatawan ng sanksyon. Bukod pa rito, ang Unkabogable star na si Vice Ganda ay muli ring nasangkot sa kontrobersya dahil sa kanyang mapanghamong biro na tila tumutukoy sa Movie and Television Review and Classification Board, MTRCB. Ang mga pahayag na ito ni Vice Ganda ay nagbigay daan sa mga spekulasyon na maaaring mapatawan ng sanksyon o suspensyon ang programa. Hindi na bago para sa It's Showtime ang mga ganitong issue dahil ilang beses na rin itong nasuspinde noon dahil sa mga sensitibong segment at biro na hindi umano naayon sa pamantayan ng MTRCB. Sa gitna ng lahat ng ito, ang MTRCB ay nagpahayag na patuloy nilang isasaalang-alang ang mga reklamo ng publiko at isasagawa ang kinakailangang hakbang upang mapanatili ang kalidad ng mga programang napapanood sa telebisyon. Isa sa mga kontrobersyal na proyekto na kasalukuyang nakarating sa MTRCB ay ang Todo Na To, isang proyekto ni Rufa Mae Quinto na agad tinanggihan ng ahensya at tinaguriang may X-rating na nangangahulugang hindi ito angkop para sa pangkalahatang manonood.
Ang naturang klasipikasyon ay muling nagpalala ng tensyon ukol sa regulasyon ng mga programa sa telebisyon, at ngayon, ang It's Showtime ay tila nasa bingit muli ng isang posibleng suspensyon. Matatandaan na noong mga nakaraang taon, ilang beses nang nasangkot ang show sa mga isyong katulad nito, kabilang ang kontrobersyal na segment noong 2015 kung saan sila ay napatawan ng sanksyon ng MTRCB. Sa kabila ng lahat ng mga usaping ito, patuloy pa rin ang mainit na suporta ng mga fans ng programa. Hindi maikakaila ang katanyagan ng It's Showtime at ang pagbibigay saya nito sa mga manonood sa loob ng mahigit isang dekada. Maraming taga-suporta ng programa ang umaasa na hindi ito tuluyang masasailalim sa suspensyon at magpapatuloy sa kanilang pagbibigay ng entertainment sa masa. Ang tanong ngayon, mapapanatili ba ng It's Showtime ang kanilang airtime o tuluyan na silang masasampahan ng sanksyon ng MTRCB? Ang mga tagahanga ay patuloy na umaasa na magkakaroon ng patas na resolusyon, ngunit sa ngayon, nananatili itong isang mainit na usapin sa industriya ng telebisyon. Ang mga ganitong insidente ay nagpapaalala sa mga tagapag-produce ng palabas na higit na kinakailangang maging maingat sa kanilang mga ipinapakitang content. Sa paglipas ng panahon, ang industriya ng telebisyon ay patuloy na hinuhubog ng mga patakaran at regulasyon, at ang It's Showtime ay isang patunay na sa kabila ng kanilang kasikatan, kailangan pa rin nilang sumunod sa mga alituntunin upang maiwasan ang mas malalaking issue sa hinaharap. Masasabi niyo sa issue natin today? This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.